Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon maglinis sa bahay namin para naman may ambag tayo sa pamilyang to. Chiris!
Yung part ng bahay namin dito guys, ayan yung banda dyan. Makalat pa talaga yan kasi meron kaming balak gawin dyan. Wala ano.
Wala nga pasok si ate girl for today kaya naman ay naisipan niyang maglinis ng bahay. Bilhan niyo ng thermometer ito ba baka may lagnat loob. Ayan, nag-order nga pala si mama ng window blinds kaya naman ayan pinakita ko na rin sa inyo. Pero parang bago pa lang may masira na agad kay Eryan. Hala! Tinulungan na agad ako ni Daday magayos dahil baka parehas kaming matalakan ni mama.
Tama dito.
Nung naayos na nga ay ayan, ganyan nga yung itsura ng window blinds. Nakakatuwa nga talaga kapag may ganito dahil nga hindi na kami makikita sa loob. Kung ano-ano pa naman ginagawa ko rito sa baba namin be kapag nagbablog ako. Dalawa nga rin pala yung bintana namin kaya naman ayan pinakita ko na nga rin sa inyo tong isa. Ang lakas nga rin maka-aesthetic nito sa bahay kaya naman ayan gandang-ganda talaga ako. Bago nga rin pala ako maglinis ng bahay ay nagpatugtog na ako para naman sipagsipagin si ate girl. At be, wag ka bago na rin yung walis namin, hindi na siya panot. Yung walis kasi namin nung nakaraan ay kalbo-kalbo na talaga kaya naman ang sabi ko kay mama, it's time na para bumili ng bagong walis. Ganun talaga kapag tumatagal ay madali na lang palitan. Pero pag ako pinalitan niya, be, manghihinayang talaga yan. Chiris! Medyo madali pa nga talagang linisin yung bahay namin ngayon dahil nga kakaayos lang talaga nito. Kung di nyo pa nga napapanood yung pag-aayos ng bahay namin nung nakaraan, eh pwedeng pwede nyo namang balikan yun. Pero ikaw ba wala ka ng karapatang bumalik? Hala! Buti na nga lang talaga ay naayos na yung bahay namin kaya naman naipapakita ko na rin talaga sa inyo. Pero meron pa nga rin mga kulang na hindi pa rin naayos. Yung mga gamit nga pala na nakikita nyo dyan, eh, halos lahat nga dyan na in-order lang talaga namin. Inusog ko na nga rin pala tong lamesa para nga makapagwalis ako ng maayos.
With bar. Then place wrapper in between two three inch diameter tarp or
Tapos ayan, binalik ko na rin agad pagkatapos kong magwalis. May nakalimutan nga pala ako ba hindi ko pa napupunasan tong lamesa. Kaya naman ayan, pinunasan ko na rin para nga malinis na. Inalkoholan ko na nga rin para nga malinis na yung pinaka-glass niya. Magtataka nga kayo kung bakit maliit lang yung lamesa namin, eh dahil ngayon sa maliit lang din yung bahay namin. Kapag kasi malaki yung lamesa, eh malaki nga rin yung makakain niyang space. Pati nga yung mga upuan, eh winalasan ko na rin dahil nga ito talaga yung pinakamaduming part kapag bumababa kami sa hagdan. Naalikabukan kasi siya kaya naman kailangan ding pagpagin lagi.
Yung part ng bahay namin dito guys, ayan yung banda dyan. Makalat pa talaga yan kasi meron kaming balak gawin dyan. Wala ano. Meron kaming balak gawin dyan, so tinatambakan pa namin ngayon. Pero be, pag nabili ko na yung gusto kong bilhin dito sa part na to, ayan, naayusin na yan ni Daddy para mas maayos kasi ditong part. Ayan, maayos na siya. Tapos dito, maayos na rin kasi nga di ba bago nga tong ano namin. Mahal pala yung ganito, pero ayan, binili nila mama.
Kasi ang ganda niya sa bahay. Papakita ko sa inyo mamaya yung itsura ng bahay namin kapag naka-lights off.
Ayan, sa bandang gilid nga nito ay makalat pa talaga dahil nga hindi pa namin nabibili yung mga gusto pa naming idagdag na gamit. Pati nga yung linoleum namin ay hindi pa napapalitan kaya naman medyo marumi pang tignan. Sa paggawa nga rin pala ng bahay, sobrang tagal din niyang maayos kaya naman kailangan mo rin ng pasensya. Maalikabok nga rin kapag may pinupukpok o binabarena kaya naman kailangan walis ng walis. Dito nga rin pala nakatambak yung mga ginagamit ni Daday kapag inaayos niya tong bahay. Kaya ayan, ginilid ko na nga muna para nga makapagwalis ako ng maayos dito. Kumuha na nga rin ako ng sako para nga maitapon ko yung mga winalis ko sa bahay. Dati nga talaga may mga dumadaan pang truck ng basura dito. Ang kaso nga lang ngayon ay hindi na ata kasya. Naalala ko pa nga dati nung mga bata pa kami ay kami talaga yung nagtatapon ng basura namin. Inutusan nga kami ni Mamang itapon para nga hindi tumambak sa bahay namin dati.
Tapos ba hindi nyo kaya, meron na kaming sliding door. Grabe ang pawis ng tao. Ay, ito. Hindi na siya brown. Ganito na yung kulay niya.
Ayan, ba nung sinara ko hindi na bumukas.
Yan.
Yung dati nga pinto namin, sira-sira na kaya naman ayan gumawa na nga si Daday ng bago. Buti nga talaga ay magaling gumawa si Daday ng ganito kaya naman hindi na kami nagpapagawa pa sa iba. Siya na nga rin pala yung nagpintura niyan kaya naman less gastos talaga. By the way, comment nyo nga pala dyan sa comment section kung anong kulay ng bahay nyo. Kami nga itim, puti at kahoy. Nag-order na nga rin pala si Mama ng ganitong mga lalagyan ng salamin. O diba ang gandang tignan. Nakalat daw kasi yung mga salamin namin kaya naman bumili na siya ng ganyan para nga maiayos. At be, alam kong hindi lang ako yung ganito. Lalabas pa nga talaga ako ng bahay para nga ma-check ko lang kung maayos nga ba talaga at malinis nga ba talaga yung ginawa ko. By the way, lalagay ko na nga lang pala yung link dyan ng mga pinakita kong gamit sa bahay namin. O diba ang linis niya na nga ulit tignan kaya naman ang sarap ng manood sa T V. Manonood na nga lang muna ulit ako ng cartoons para nga malibang-libang naman ako. Sinama ko lang naman nga kayo sa paglilinis ko be para naman hindi nyo ako ma-miss. Chiris! Comment nyo na nga lang pala dyan sa comment section kung ano pa yung mga gusto nyong i-vlog ko.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!